Tara mga kauragon, ating tuklasin ang kasaysayan ng Morong. Dito tayo, dito tayo maglalakbay. Iikutin natin ang kasaysayan dito sa loob ng Morong Museum. O, tingnan natin, ito ang mga sinaunang kasuotan nandito. At uh, mayroon silang mga painting, painting display na gawa ng mga lokal. Ayun. Ito palang lugar na to ay dating munisipyo talaga. Parang dito ang pinakaunang munisipyo ng Morong na ngayon ay ginawa ng museum. Ayan. Alam niyo ba tawag dyan? Yan ang banga. Meron din kami niyan dati. Yan ay tapayan kung baga. Nilalagyan ng tubig. Yan ang rep nung panahon. At may mga iba't ibang uri ng palayok. Alam nyo kasi mga kauragon, nung sinaunang panahon yan ang ginagawang, yung banga ay ginagawa ng parang pag-ferment ng mga alcohol, yung mga inuming ginagawang alak. At eto, meron din mga gamit nung panahon ng Hapon. Merong helmet, merong radyo or telephone, at meron ding pera, mga dating pera.
Meron. Merong ano, mga brown na people.
Ayun yung mga dating pera ng Pilipinas.
Opo. Opo.
Or meron ding pera ng ibang bansa. Eto, kita mo.
Meron nga.
World War Two helmet.
What?
At eto naman ang replika, replika ng pinakabayan ng Morong.
Replica ng Morong?
Ayan.
Morong ba yan?
Gawa raw ito ng sikat na artist ng Morong na tanyag.
Opo.
Tanyag dito sa Morong.
Yan yan? Matatang
Ay ang simbahan na yan ng Jerome's Parish, Saint Jerome Parish.
Jerome's Paris.
At meron pa ito, bato.
Bakit?
Ito ay galing sa tulay, sina, dating tulay na nagiba yata noong panahon ng World War Two.
Bato? Ang laki ng bato ah. Laki ng bato. Ang laki ng bato.
Ayan yung tulay na yan. Kaya itong parte ng tulay na to ay nakalagay din dito sa museum.
Isang national artist din ang sinasabing may gawa nitong mga obra na to, itong mga replika ng barko. Siyempre, dapat kita tayo. Kita dapat tayo. Ayun, ikot natin. Iikot natin.
Ikot? Ah, tayo umiikot. Heh? Ba't tayo umiikot?
Dito naman tayo sa mga painting.
Sa painting?
Ipinapakita rin dito yung mayaman na kasaysayan ng bayan ng Morong.
Na, bayan. Three, two, one.
So, hanggang dito lang tayo at sana'y may natuklasan kayo kahit paano dito sa kasaysayan ng Morong. That's all and thank you.
Paalam. And paalam.
And paalam.
Paalam.
Bye-bye!
Bye-bye. Ang dami.